Wala hong SSS at iba pang benepisyo. Walang overtime, walang 13th month pay, mga normal na sumbong ng mga security guards laban sa kanilang security agency. Pero ang isang to, pilit na ipinaglalaban na makuha ang kanyang back pay. Ay ang problema, nag-awol at hindi siya nagpakita sa kumpanya. May makukuha pa kaya siya? Alamin natin at panoorin.
Ako po si Marjon Estrada. Lumapit po ako sa Bitag Kilos Pronto para idulog ko po ang aking problema sa aking security agency, Dominico's Security Agency. Nais ko po sanang makuha ang aking 13-month pay at saka ang huli ko pong sahod. Sabi po kasi ng agency ko, hindi po kasi nagbigay ng 13-month ang kliyente po daw nila. Pati po sana sa overtime ko, sana makuha ko po yung 4 na oras bawat araw po. Eh, sana mabigay po ng agency ko kasi yun na lang po ang inaasahan kong makukuha ang pera.
Nag-iisang pambansang sumbungan, hindi nagsasawa kahit paulit-ulit na mga sumbong. Ang ganun lang sa atin mga boss, pinakikita ho natin realidad ng mga nangyayari sa bansa ho natin. Kaya kayo ho, kung nagtatrabaho kayo sa ibayong dagat at napapanood nyo ho dito ho sa bansa natin ng mga reklamong ganun, mapalad ho kayo. Kaya dito ho, nag-iisang pambansang sumbungan seryoso, hindi kami nagsasawa. Eh kahit na nagpalit lang ho ng pangalan, mukha, iisa lang yung reklamo, pareho, ano? Siguro ho, yan ho talaga ang problema ng ating bansa. Kung pag-uusapan, yung ho mga pagpapatupad ng bansa, na itong mga batas ho natin. Sino yung nagbahin dyan? Ng konti. <laughs> Okay. O, easy ka dyan, ha? Baka tumulo uhog mo dyan. <laughs> Nagtrabaho sa security agency ng June 22. Abay, expired hong lisensya niya October 23, subalit pinag-duty pa siya hanggang December 16. Walang payslip na ibinibigay ang ahensya, itong security agency. Hindi hinuhulugan kanyang SSS, walang 13th month pay at overtime. December 2018, hindi siya pumasok at hindi na nagpunta sa kumpanya. Ay gusto niyang makuha ang kanyang huling sahod at yung kanyang 13th month pay. Kasama natin ngayon si Marjun Estrada. Okay?
Yes, sir. Magandang hapon, sir.
Marjun. Okay. Sige. Marjun, ano ba nangyari sa'yo na parang bigla ka lang nag-awol na nowhere to be found? Nabuisit ka na, so hindi ka na pumasok. Parang ganun.
Opo, sir. Opo, sir. Kasi palagi lang po sila nangako, sir, na i-process po daw nila yung lisensya ko, sir.
Okay.
Kaso,
Nangako sila sa iyo pas lisensya.
opo, sir, kaya
Okay. Say, okay, sige. Sa linya ng telepono natin si Joe Phil Celieza, Operations Manager ng Dominican Security Agency. Magandang hapon po sa iyo.
Yes, sir. Magandang hapon po.
Sir, eh, lumapit ho sa atin yung gwardiya ho ninyo, sir. Kami naman ay kukuha lang sa inyo, sir, ng ito'y bagay na gusto ho namin malaman, ano?
Yes, sir. Yes, sir. Opo, opo.
Ano ho bang problema ho rito kay Mary June Estrada na hindi raw siya nagpakita na dahil nainis na ho ata daw siya, pinapangakuan, at gusto niya raw makuha kanyang sahod, 13th month pay, at yung kanyang nirereklamo, sir, eh, wala raw SSS at wala rin daw PhilHealth. Ano ho yung masasabi niyo rito?
Sir, kasi ganito po yun, sir. Nung time po na bigla siyang umalis, hindi po kasi namin alam na umalis yan eh.
Mhm. Ah, ganun ba?
Tumawag na lang po ang kliyente, sir, sa amin kung bakit hindi nawawala daw si Marjon Estrada.
Mm. Okay. Mm.
Kaya nga po, bigla namin sir tinawagan yung mga number niya na dalawa, Globe at saka yung Smart.
Mm. Mm.
Eh, hindi na po namin makontak.
Oh, ganun ba?
Kasi hinahanap namin, sir. Ngayon, nung time ng sahuran, December 25 o 24, 25, nag-text sa amin, sa number mismo dito sa opisina, na kung sir, may sahod na ba tayo?
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Ngayon, tinext ko siya, sir, na kung pwede, mag-report ka sa office kasi pag-usapan natin dahil mayroon daw po nawawala doon sa kliyente namin dahil yun nga po ang pinagtatakan din ng kliyente, sir, kung bakit bigla siyang nawala at wala man lang pasabi, baka mamaya involved daw siya doon. Kaya ang nire-request ng kliyente, sir, kung pwede, mag-usap kaming dalawa.
Kayong dalawa.
Opo.
Eh, paano yung kliyente?
Eh, yes, sir, isasama din namin, sir, kasi yun nga po ang sabi niya, kung bakit daw po siya biglang nawala.
Ah. Okay.
O, sabi niyo muna, sir, baka may problema, sabi.
Sir, alam ko, okay, sige. Sir, alam niyo, nakita ko yung punto ninyo. Tama ho kayo kasi nag-awol siya, no?
Opo, opo.
Dereliction of duty, abandonment of post.
Yes, sir.
Magkapatid ho yan. Pag abandonment of post, may dereliction of duty. Pag may dereliction of duty, abandonment of post bilang gwardya. Okay, sir? Tama?
Opo, opo, sir.
Ganun din pag militar. Alright, dereliction of duty, sapul ka dyan sa abandonment of post, abandonment of post, dereliction of duty.
Yes, sir. Opo.
Kaya lang, sir, sabi niya, matagal na raw ho siya na medyo kumbaga nagrereklamo dahil ang kanyang security license expired na. So, alam ho ba ng kliyente to? Alam niyo ho ba to?
Hindi, sir, ganito po. Actually, nag-usap na rin kami niyan ng operations manager ng Mang Inasal regarding sa license niya.
Mhm.
Kasi nakiusap kasi yan, sir, na huwag mo na siyang alisin sa pwesto dahil wala naman siyang mapupuntahan na duty dahil walang lisensya. Ngayon, ang sabi ko sa kanya, sige, ganito na lang, mag-duty ka lang kahit wala kang lisensya,
Okay.
Tapos, ikaw nang bahala mag-process. Kasi sa ngayon, sir, bawal talaga mag-process ang agency dahil maraming lumalabas na piki na lisensya ngayon, sir, eh.
Okay.
Sinisisi ang agency nung mga nakaraang taon kung bakit ang agency ang naglalakad ng lisensya nung nakaraang taon.
Okay. Okay.
Kaya, ang ginawa, yes, sir, sir.
Kaya lang, sir, sir, naintindihan ko. May problema ka pa rin kasi pag duty mo siya, paano siya magre-renew ng kanyang agency, ng kanyang security license? Tsaka isa pa, pag nahuli siya ng SOSIA na wala siyang license, siya mapaparusahan, sapul din kayo riyan. Hindi yung masarap na mang inasal. Baka na maasar yun.
Yes, sir, opo, opo.
Hindi ba?
Ang sinabi ko naman sa kanya, sir, noon, na mag-file siya ng leave. Kasi meron na, opo, kasi meron naman pinakamalapit na kliyente din kami, sir, diyan sa may Pasay Extension, pwede naman mag-deliver sa kanya.
Ah, mag-file ng leave. Okay. Mhm. Okay. Ayun, okay. Sa makatuwid, binibigyan nyo ng puwang para ma-renew niyang agency na tama rin kayo na hindi kayo dapat ang magpa-process kasi eh, dapat yung mismo.
Yes, sir, bawal po ngayon, sir, eh.
Alright, sige.
Opo.
Okay, naintindihan ko yan, sir. Sir, eh, paano naman itong sinasabi niya?
Yes, sir.
Wala siyang benepisyo, wala siyang SS, wala siyang PhilHealth. Alam niyo, bawal na bawal, criminal offense ito.
Yes, yes, sir, kasi ganito po yun, sir. Minsan kasi nagkakaroon na
So, paano? Ibig sabihin, criminal offense. Ibig sabihin, criminal ka.
<laughs> Hindi po, sir.
Sabi mo, yes, sir, eh.
Hindi, hindi po.
<laughs> Siyempre, pag criminal offense, criminal ka.
Ganito po, sir.
O ngayon, hindi ka criminal offense, hindi criminal, wala kang criminal offense, hindi ba? Kaya ka tatawagin criminal. Kasi sir, ang SSS, obligasyon ho, mandato ho ng batas.
Yes, sir.
Mandatory ho yan.
Opo, sir.
Kay ikay katulong, kay ikay muchacho o boy, dapat lang ikay talagang magbabawas doon sa iyong empleyado kung ano mang estado niya para naman tatapatan din ng security agency sa pamamagitan ng inyong, alam ko naman sir, masarap hong mang inasal.
Yes, sir.
<laughs> Yung pagkatapos ko ito, magkakamay ako mamaya dito.
Po. Sir, meron akong ano, kasi actually, na-delay yung payment namin. Nagbayad lang kami, sir, last second week ng December.
Ah, okay. Pero sir, hindi pa natin tapos yung SSS. Paano ang SSS?
Hindi, sir, nabayaran po.
Ah, oh, nabayaran naman pala.
Second week lang ng December, nabayaran po lahat yun.
Okay, nabayaran ba? Okay, sige, check mo na lang ha.
Oo, na-delay lang, sir, kaya nasabi niya, wala kaming hulog.
Oh, alright.
Pero na-delay lang dahil delay ang mga koleksyon namin.
Ah.
Pero nabayaran yun, sir.
Okay, sige.
Hindi pwedeng hindi bayaran dahil dati.
Ah, sige. Siya ba'y nabawasan yan sa kanyang ano sa kanyang pay, nababawasan yung SSS? Nagbabawas kayo?
Opo, opo. Yes, sir, yes, sir.
Alright, sige. Okay, sige.
Binabawas po yung share niya.
Okay na ako diyan. Okay. Ayos na ako sa sagot mo. Okay, sir. So, ikaw naman pala, ba't ka naman nag-iwan na lang para ka nagmaktol na batang supot na hindi ko maintindihan, <laughs> biglang nawala sa iyong pwesto. <laughs> Tuloy ka na ba?
Pwede na po magsalita, sir.
Hindi gawa ng mga tuling security guard yung ginagawa. Supot na security guard lang.
Hindi.
Bigla kang magmamaktol, bigla kang mawawala. Eh, pasensya ka na, ganito lang magsalita. Natatawa yung iba sa atin, no?
Yes eh. Kasi, di po yung totoo yung sinabi niya, sir eh.
Sinungaling siya?
Opo, sir.
Sir, sinungaling ka raw!
Kasi yung sinabi po niya, sir, na pinapali po niya ako, sir. Wala po siyang sinabi, sir, kasi kahit nga magpa-reliever ako ng isang araw para mag-day off ako, sir, hindi nga sila makapadala, sir eh.
O di ka raw totoo, sir. Paano mo sinasabi mo rito, sir?
Eh, paano pa ako makapag-leave para
Eh, paano? O, paano naman to, boss? Paano siya makakapag-leave? Hindi mo raw malaro siya reliever. Kaya naman si itong si boy sa police, si.
Sir, ganito po yun, sir.
Oh.
Kasi ang gusto namin, kung pwede, gumawa siya ng leave request. Para kahit paano, sir, makakita din kami.
Ah, leave request. Oo, tama.
Kasi wala siyang ginagawang leave request eh.
Okay, sige, boss. Okay, naintindihan ko. Gumawa ka ng leave request dapat. Pero hindi ako sang-ayon sa kahit na may problema ka sa agency mo, respeto na lang doon sa kliyente. Di ba? Hindi ito yung mga ordinaryong mga establishmentong binabantayan mo. Alright? Umaasa rin sila na darating ka. Mali mo roon, para sa akin, di ka ba lang nagpakita na hinahanap ka? Ngayon, siyempre, kaduda-duda yung bigla ka mawawala. Baka akala, nag 1, 2, 3 ka. May kinulimbat ka, may dinekwat ka na gamit. Okay, hindi maganda yon. Tama ba, Jofel?
Yes, sir. Opo.
O, di makita mo.
Opo, opo, opo.
Pabalansihin natin. Ito ba, pag bumalik sa iyo, mapapag-usapan, maaayos mo ba?
Wala problema. Kasi inaantay ko rin siya.
Ayun! Ayun!
Inaantay ko rin yan na mag-report, sir. Eh. Hindi nag-report sa office.
Oy, sige. Ganito na lang, Jofel. Sige.
Opo, opo, sir.
Kakausapin ko to na si Marjun na mag-report sa iyo at interesado ka ba maging gwardiya?
Bali, interesado po, sir,
O di walang kondisyon. Yes, sir! Sabihin mo.
pero hindi na po sa kanila, sir, kasi below minimum po kasi yung binibigay nila, sir eh.
Below minimum daw, sir. Eh, yan lang problema, sir. Paano naman tayo mabubuhay niyan? Hindi lagi labing saging. Eh, kinakailangan may pantustos namang inasal din kahit na paano.
Yes, sir.
Ano, sir?
Opo, naintindihan ko naman, sir, kasi nung time na nag-apply din siya, sir, dahil malapit na mag-expire lisensya niya.
Ah, okay. Pwede naman natin, sir, nailagay sa minimum. Tama na, pasahod sa palagay mo. Yaman-yaman namang inasal. May Jollibee dyan. Sabi si Mario Joseph, bilyones ang kinikita niya. Sarap-sarap pa naman.
Oh, sir, kasi actually, sir, subject for ano na yun eh, request for increase. Ang problema kasi,
Ay, increase ka naman pala eh.
Eh,
Mapapangako mo ba, sir, na medyo nasa minimum na siya para wag na maghirap, sir. Eh.
i-request natin, sir, sa agent, sa kliyente.
Oy. Ay, sige.
sir,
Oh, wala pong problema yon.
Pag ako napapadan sa Mang Inasal, talagang nagugutom ako sa sobrang sarap ng timpla niya.
kasi,
Ma. Pagkatapos nito, lalabas ako, kakain ako. Mang Inasal! Well, ayusin na natin to. Okay na ba sa'yo?
pwede ba akong magsalita, sir?
O, bakit? Bawal ba? Sige, tuloy mo.
Eh, sir, yung sabi po niya na
Bakit ba kayo nag-aaway? Ako gusto kong... <laughs> Magdidebate ba kayo?
request to increase, sir, pero nagsara na po yung Mang Inasal, sir.
Sara.
Nagsara.
Hindi po pwede mayaman yun eh.
Eh, yung ano po doon, yung pinagdutihan ko po.
Branch. Ay, nagsara na pala, boss eh.
Eh,
Paano to?
Hindi, ano yan, sir? Magta-transfer yan dahil binili ng SM yung pwesto nila.
Ah, binili pala ng SM ang pwesto nila. Pambihira ka naman, no? Di bumalik ka na. Sige na. Sige na. Okay, okay. Sige, balik, balik, balik. Okay, kaya mo na.
Okay lang ba, sir, kung yung 8 hours na po ang tsaka minimum ang ibigay nila sa akin, sir. Kung 12 hours tapos ganun pa rin, sir, eh, kulang pa rin yung ano, sir, eh.
Oh, sige.
Oh,
Oh, atras, atras, atras ka. Atras ka. <laughs> Okay, te. Bibigyan ka na, o i-increase ka nga. Tingnan natin. Bigyan mo panahon. Okay na ba sa'yo?
Yes, sir.
Okay. Music! Pa-na-na-na-na-na. Abante! Sige na. Abante ka na. Sige. Usog! Usog! Sige na. Okay, okay. Jofil, Jofil, pwede ba? Paabante ka ba? Paatras? Tatanggapin mo ba? Etong si Marjon.
Matagal ko na yan, sir.
Ah, music!
Sabi ko sa kanya eh.
Ayun, abante. Ikaw, tatanggapin mo na?
Oh, sana stop.
Okay! Okay, okay. Okay, approve na kayong dalawa. O sige, mag-uusap na kayo. Okay, balik ka sa akin para magkaayos muna. Lahat ng bagay pwede mapag-usapan na nakaupo, hindi nakatayo. As in, nakaupo sa silya, ibang klaseng tayo. Baka ibang klaseng tayo yun, baka sa ibaba ng belt mo, ibang klase yun. Naintindihan mo?
Opo, sir.
Ano naintindihan mo doon? Babalik ka na. O anong naintindihan? Tayo or upo?
Upo.
Upo, ayun. Sige, mag-usap kayo. Jofil, pwede ba pag-usapan, mag-ayos na lang siguro muna? Baka hindi lang kakaintindi. Ilang taon ka na ba, Jofil?
23.
Yes, sir, opo.
Ay, sige.
Ha?
Ako po, sir.
Oh.
23 po, sir.
23. Jofil, intindihin mo lang to. 23 pa lang naman pala. Kayo naman siguro, Jofil.
Oo, sir, naintindihan ko po.
Ah, pasensya na lang, ha?
Naintindihan ko po yan.
Ayun, gayon. Eh, kung ganon, di wala na tayong pag-usapan. Music! Okay, bati na kayo, ha? Okay? Pupunta ka ngayon doon. Pwede, papupuntahin ko, Jofil, ha? Mag-ayos na lang kayo, ha?
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
Ayun, ikaw. Okay na rin sa'yo?
Yes, sir.
Okay, music! Diyan po nagwawakas ang problemang ito. Nasolve natin.
Maraming salamat, sir.
Ay, maraming salamat din sa iyo. Okay.